Hello po sa lahat, magandang araw po. Sa video na ito ay tatalakayin po natin ang flag content. Flag content po, panoorin niyo po ng buo ang video na ito kung paano mag-appeal. Mag-appeal po tayo kung meron po kayong flag content. Ayan. Huwag, huwag niyo pong i-skip ang video na ito upang lubos niyo pong maunawaan ang mga dapat gawin kung paano po mag-appeal. So bago po natin simulan, mahalaga pong malaman ninyo muna kung bakit nagiging flag content ang isang, ang isang post, caption, or pictures, ganyan yung mga videos natin sa ating uh, Facebook account. Yan. Ibabahagi ko po sa inyo ang mga nasaliksik ko kung bakit ang isang content ay nagkakaroon po ng flag violation. Ayan. Tandaan na kung mayroon kang flag content ay kailangan mo rin gawan ito ng mabilisang aksyon. No? Mabilisang aksyon at decision dahil kapag binaliwala mo ito, mawawalan ka ng visibility or magiging limited ang makakita sa mga post mo. Kaya kailangan mong kabahan kung meron kang flag content. Narito ang mga dahilan kung bakit nagiging flag content ang isang post, no? Maaring nalabag ka sa mga alituntunin ng ating ng community guidelines ni Facebook. Halimbawa ng mga community guidelines ni Facebook ay karahasan, mga hubad na larawan, peking impormasyon, diskriminasyon. Yan. Maaari ding uh, meron kang copyright, copyright issue na hindi mo nagawa ng tamang aksyon. Yan, makikita mo yung mga copyright issue mo sa support inbox. Mahalaga ding tandaan na ang checker ni Lolo Meta is machine robot po. Kaya uh, posible po or may mga pagkakataon po na pwedeng magkamali sa pagsusuri. Ayan, so simulan na po natin ang ating uh, tutorial. Sundan nyo lang po ang video na ito. Ayan, diretso na tayo dito sa dashboard. Sa ilalim ng tools, tignan lang natin itong profile recommendation. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, naka-flag content. Yung isa sa videos ko, flag content, pero alam ko ito error ito eh, kasi yung videos ko is uh, tutorial lang din naman yun. So check natin yung video. Ang sabi po dito, uh, what to do, delete the post. Ayan. Guys, pag dinelete nyo yung post, pinakamadali po yan. Pag dinelete nyo po yung post, automatic po, uh, wala na po yung uh, violation ninyo sa flag content. So, kayo magde-decide. Kung alam nyo po na wala siyang violation, nalalabag sa community guidelines, so bakit nyo i-delete? Sayang, sayang po yung views, di ba? Sayang po yung views at sayang po yung uh, engagement na pumasok po doon sa videos ninyo. Ayan, so click po natin ito, what happened. Ito po yung it was flagged automatically. Yan, gaya po ng sinabi ko sa inyo, uh, system po yung nagche-check dito sa ating mga content. Kaya system po, robot po. Sometimes talaga pong nakakaroon po ng error yung checker ni Facebook, no?
Katulad niya, no? Ang, ang aking uh, caption, Magic Towel, paano maglagay ng video sa towel, full tutorial using CapCut Chroma Key. Anong against po dyan? Tapos dito sa mismong video, hindi na po ma-open to kasi nakasyado na po, naka-sensitive content daw po kasi. Ayan, so, so na, hindi na po yan ma-open. Ngayon, ang sabi po dito, balikan po natin yung uh, this post may go against our guidelines on suggested content. Ano po yung maaring nailagay ko po doon sa aking uh, tutorial? Sabi po niya, discussion of self-harm, depiction of violence, sexual suggestive, tapos yung promotion of uh, drugs. Punta naman tayo dito sa baba. Ang sabi po dito sa baba, anong epekto nito sa iyong page or sa iyong Facebook, no? Ang sabi po dito, when your page share content that may go against our community guidelines, it will be prevent that content. Yung mismong content na yon, yung mismong video na yon po, ay uh, hindi po maisasuggest sa mga tao. Impact your page ability to be recommendable, no? Hindi na po siya magiging recommendable. Yun ang magiging epekto niya. Then reduce your page distribution. So limited na po yung magiging visibility ng inyong uh, page. Pero sabi niya, uh, it won't get your page taken down. Hindi naman daw iti-take down yung page mo or Facebook mo. Sabi niya, it doesn't affect other group, page, or profile you manage. Halimbawa, yung mga minamanage mong group, mga page, ayan, hindi naman daw po nakakapekto. It won't lead to restriction on your personal account. So, hindi naman daw po mare-restrict yung personal account mo. Tapos, pag pinindot po natin itong action taken, ang nakalagay po dyan, delete post. Yan po yung suggested niya. So, pag dinelete post mo po yan, uh, automatic po, wala ka ng violation sa flagged content. So, mas okay po yan, no? Pero yung sinasabi ko na kung wala ka namang violation, no? Alam mo naman na walang violation yung video mo katulad nito. Alam ko po walang violation yan. Bakit mo i-delete, no? Bakit mo i-delete? Sayang yung views, sayang yung ano. Kasi nangyari na sa akin ito, pangatlong ano ko na to eh, pangatlong flagged content ko na to. Yung isa na i na i-appeal ko po yun at uh, na-aprobahan po siya after two days na wala na po yung aking flagged content doon. So, ganun din po ang gagawin natin dito. I-appeal po natin ito, no? Uh, hanapin natin itong video ng uh, Magic Towel, Magic Towel, no? Hanapin po natin. Punta tayo dito sa ating Facebook mismo. Ayan. Pindutin lang po itong profile niyo sa kaliwa. Hanapin po yung video. Video ng video po kasi yon. Hindi po siya reels. Ayan, no? Magic Towel, paano maglagay ng video sa towel. Panoorin po natin.
Meron po akong papakita sa inyong towel. Ito po ay magic towel.
Ayan lang po.
Ayan lang po. Oh. Tapos tiniklop ko, tapos i-edit ko na.
Kung paano ko po ito ginawa, sundan lang po ang video na ito.
Ayan, gagawan ko na po siya ng, uh, gagawan ko,
Okay, so nandito na tayo sa CapCut
gagawan ko na po siya dito ng CapCut tutorial kung paano ko na siya in-edit. Yun lang po yung maikling na, maikling video na yun, yung napanood niyo kanina kung paano ko nilagyan ng uh, video yung towel. Yun lang po yun. Anong, anong, anong mali doon? So ngayon, ang gagawin po natin para ma-i-appeal po natin ito, pindutin lang po itong tatlong tuldok dito. Minsan itong tatlong tuldok na yan nasa itaas, minsan nasa ibaba po dito. Kung nasaan po yan, pindutin nyo lang po yung tatlong tuldok. Scroll down, hanapin nyo po itong something went wrong.
Video Editor. Pindutin lang po itong new project. Then hanapin mo po yung video na gusto mo sa
Balik tayo. Ayun o. Something went wrong, pumasok na po. Include report. Ayun o, include report. Ito na rin mismo yung sisend ko dito sa send report, no? So meron po akong ginawang letter of appeal. Ilalagay ko po yung letter of appeal sa comment section para kung gusto niyo po, kopyahin niyo na lang po. Ito po yung ginawa kong letter of appeal. Copy, copy paste ko na lang po yan. So balik po tayo dito sa describe the issue. Ipipaste ko lang po yan dito. Dito sa baba, ilagay mo lang yung pangalan mo. Lalagay mo lang yung pangalan mo dito. Mismong pangalan po ng page ninyo or profile po ninyo. Kung saan po kayo nagkaroon ng flag content. Tapos dito po, yung link. Yung link po ng page ninyo or profile po ninyo. Tapos dito po sa baba, nilagay ko po yung email address. O, so kung okay na po yan, ilagay nyo na po yung name ninyo, link po ng page po ninyo dito or profile, tapos email address po ninyo dahil dito po magre-reply si Facebook. Isesend nyo na po dito. Pag pinindot nyo na po itong arrow, magsisend na po yan, tapos maghihintay na lang po kayo ng isang oras hanggang dalawang araw. Ayan, namatay po. Ayan, so yun lang po. Pag napindot nyo po yung araw na yon, tapos mag-aantay na lang po kayo ng isang oras hanggang tatlong araw, dalawang araw, tatlong araw para maaprobahan po yung, ninyo, yung inyong appeal.
Huwag niyo po palang kakalimutan ilagay yung link ng Facebook ninyo para may reference si uh, Team Meta. Saka yung, saka yung email address ninyo dahil doon nagre-reply si Meta. So ituturo ko sa inyo kung saan makikita yung inyong uh, Facebook link.
Yan, dito lang po. Pindutin nyo lang po itong profile nyo sa kaliwa.
Scroll down, may tatlong tuldok sa gitna, pindutin nyo lang po. Scroll down ulit. Makikita nyo na po yung copy link. Yan na po yung link ninyo. Ayan. Yun na po yung Facebook link na ilalagay nyo po doon sa letter of appeal po ninyo, saka yung email po ninyo. Yun lang po guys, kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, please share, please share and uh, don't forget po to follow. Maraming salamat po.